18 nahatulan si Imelda Marcos sa salang pagnanakaw. 7 counts, equivalent to 42 years of imprisonment. Hindi pinatupad ni PRRD ang paghuli sa kanya for humanitarian reason. At ganon din kalaki ang respeto ni PRRD kay Imelda. Si Marcos, ilang years nang namatay, para na nga siyang tinabal eh, na inasin na isda sa kakaburol nila. Ni isang duwending presidente, ayaw siyang ipalibing. Nung dumating si PRRD, pinalibing siya dahil sa laki ng respeto ni PRRD kay Marcos Sr. at ito ay naniniwalang mabuting tao si Marcos Sr. Marami pang kasong kinakaharap at na-convict ang mga Marcos dito sa Pilipinas. Pero ni isa doon, walang ginawang aksyon si PRRD. Dahil lahat ng desisyon ng korte ay patungkol naman kay Imelda na matanda na. Si Bongbong Jr., alam niyang wala siyang kapasidad manalo sa eleksyon. Ginamit niya si Sara, kasama pa yung ate niyang ang tindi magdrama. Pinanalo siya ni Inday Sara. Naging presidente siya dahil kay Inday Sara. Pero anong ginawa niya? Ito lahat. Ito ba yung taong disente? <laughs> At bawat issue na hindi mo kayang kaharapin, may panapat kang diversionary tactics. Hindi mo na ba kinaya mga kapalpakan ninyo? Kaya ginawa mong diversion ang pagpapaaresto kay PRRD at pag-produce ng pekeng warrant of arrest? At ang kasunod, nagpaplano na kayo na walang eleksyon o kung meron man, landslide, and kung hindi aayon sa inyo ang sambayanan, martial law to follow? Well, try nyo nga nang makita nyo rin. Ikaw bangag ka. Wala ka nang utak. Palagi ka ngang high. Yang mukha mo, para ka pang na Bell's palsy.
Anong sinasabi mong walang kinalaman ang gobyerno? Ginagawa lang namin ang trabaho namin. Of course, ginagawa niyo ang trabaho niyo dahil alam ninyo kung anong gusto niyo mangyari kay PRRD. At si PRRD at ang mga Duterte lang ang hadlang sa mga political agenda ninyo. Kaya the whole thing, plinano ninyo. Hindi naman tanga yung mga tao. Kayo lang at iilan ninyong mga loyalista at mga vloggers ang tanga at nagtanga-tangahan. Dahil nga bayad ninyo siya, sila. Diba? Pag wala na kayong magagawa against a vlogger, pinapatawag ninyo na sa HOR. Pinapahuli ninyo kahit gabing-gabi. Ginagawa mo yung ginagawa ng nanay mo at tatay mo dati. Abay, Marcos Jr., ano ba nagawa mo sa Pilipinas sa 3 years? May maipagmamalaki ka ba? Wala, di ba? Puro kagaguhan ginagawa mo.